Yun, good day mga idol. Yan, usapang RCBC muna tayo mga idol para sa mga katanungan ng ating mga nagtatanong sa atin patungkol sa kanilang account sa RCBC Pulz. Yan, sa tanong ni Idol, paano po ang gagawin? Temporary block po ang nakalagay. Tapos kapag pinorgot password mo, ang sabi, kailangan mo daw tumawag sa customer service. Yun. So yun mga idol, kapag hindi po siya ma-recover yan sa forgot password, kailangan mo pong tumawag sa customer service. Yan. So dalawang klase po kasi yung temporary block na nakalagay dyan. Kung ang nakalagay po dyan ay temporary block, you need to forgot password. So ang gagawin lang po doon is ipo-forgot password nyo lang po yung inyong account gamit ang inyong registered email address and yung payroll account number po ninyo. Yan. Tapos mag-send po siya ng email sa inyong registered email address ng temporary password. Tapos yun po yung gagamitin ninyo para i-login. Pagka-login po ninyo yon ay ano siya agad ng change password. So gagawa ulit kayo ng panibagong password ninyo. Kailangan nyo pong palitan yung temporary password. Yun, balik naman po tayo doon sa nakalagay na kailangan mong tumawag po sa customer service. Yan. So kapag ganun po yung nakalagay, wala po tayong magagawa. Kailangan po nating tumawag sa customer service. Ang ihanda niyo po ay yung mga sumusunod. Yan. Yung inyong payroll account kasi yan po yung itatanong niya. Yung security question po niya sa inyo, kailangan alam niyo yung registered mobile number ninyo sa inyong RCBC Pulz, yung registered email address na naka-register sa inyong RCBC Pulz, birthday nyo, at kung kailan po yung huling transaction ninyo. Halimbawa po nag-sweldo or sumahod kayo nung August 10, ganyan, example lang po. Tapos yung transaction niyo po nung August 10 ay withdrawal. Tapos tatanong din po niya yung estimated amount balance ng inyong natirang sahod dun sa laman ng inyong ATM account. Yan. So yun po yung mga itatanong nila na kailangan mong ihanda para makatawag ka. Pwede ka pong tumawag via landline or pwede rin po sa inyong mobile number. Mag-load ka ng regular load na 100, pwede na po yun. Basta i-ready mo na po yung mga sinabi ko. Kasi kung hindi po yun naka-ready, matatagalan ka sa pagsagot sa mga tanong niya. At tatagal yun yung usapan, mauubos yung 100 peso load mo na regular at hindi mo matatapos ang inyong pag-uusap. Yun, kapag natawagan mo naman po siya at okay na po yung mga tinatanong niya, itatanong din niya po yun kung tanda mo yung username mo at password. At ang isesend na lamang po niya ay magre-request po sila ng tawag doon activate account or yung unblock account. Yun, meron kang marireceive sa inyong email na yun, ma-notice, ma-notify kayo na may yung account ninyo ay pwede na po ninyong i-open. Yan, ganyan po yung mangyayari kapag ang nakalagay po doon ay temporary block, you need to call a customer service. Yun. So, ganun mga idol, sana nakatulong tong video na to. At kita-kits tayo ulit sa mga susunod pang video. Bye-bye.